Ay, si Kamyang, oh. Kamyang. Sige. Wala pa eh, oh. Sandali.
Di ba Jolly Bembang, meron din Makbembang ng
Saglit, ah. Ay, ito, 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 Kamyang. Ito naman eh. Aray ko, wag mo naman yung, ano, tayo, yung kuko. Sakit.
Isod mo dito yung ano mo. Bigay.
<laughs> Nakakapit pa yung kamay. Sarap, Kamyang. Aming baby. Tama na.
Parang wala naman nalabas eh.
<laughs> Meron tayo, ayan oh. Naglalaglag na nga eh. Oh, ayan oh. Pinupush ko kaya. Tama na muna. Ay!
<laughs> Iyaan mo sa kanya.
Tama na.
Gusto niya daw eh.
Tama na. Ay.
Huwag tayo nagkaluwag-luwag, bilis pa tayo isa niyan. At ano, isa uli.
Tama na muna, sugat.
Nahulog.
Ay, busog siya oh. <laughs> Ah, mama, ang kulit mo ha. Ang pasaway mo. Nyam, nyam, nyam. Ay, ayun, ayun, nandun sa may ano.
Ano yun?
Ibabaw nung ano.
Alin? Alin yan?
Nung kutsara. Kanin.
Ah, kanin? Sa taulo pa, bilis sumakit ah.
Pa, saglit.
Ha?
Ito naman. Ipupush pa nga eh. Talaga naman siya. <laughs> Ouchie. Tiyan mo, yung kainan niya nandun sa may buntot niya. <laughs> Saglit! Aray ko! Ito, kami oh, sa baba oh. Ayun oh, sa baba.
Tama na, i-push mo na ako.
Push mo yan. Ikaw ah. Hmm? Anyang, manying, manying.
Ah.
Kami niya? Ha? Nanigas ka? <laughs> Kamyang, ayan oh. Kamyang. Uy, <laughs> yung tela. Ay, nakain yung tela. <laughs> Kalat-kalat yung tela ni mama kasi no, nagupit-gupit eh no. Sarap naman ng kain ng kamyang na yan, oh.
Parang amoy liver spread siya.
<laughs> Yan siya, oh. Ayan, ba?